Sa ating lagay ng panahon, napanatili ng Bagyong Uwan ang kanyang lakas habang kumikilos sa labas ng Philippine Area of Responsibility o P A R. Ang sentro po ng bagyo ay huling namataan ng PAGASA sa layong three hundred sixty-five kilometers kanluran ng Calayan, Cagayan o nasa labas na ng Pilipinas. Taglay nito ang lakas ng hangin na umabot sa one hundred twenty kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso ng hangin na umaabot sa isang daan at limampung kilometro kada oras. Nakataas ang Tropical Cyclone Wind Signal number two sa Batanes, Cagayan, kasama na ang Babuyan Islands, Apayao, Kalinga, western portion ng Mountain Province, northwestern portion ng Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur at northern portion ng La Union. Signal number one naman sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Benguet, Ifugao, Mountain Province, La Union, Pangasinan, Aurora, Nueva Ecija, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Metro Manila, Cavite, Laguna, northern at western portion ng Batangas, Rizal, northern portion ng Quezon, kasama na ang Polillo Islands at Lubang Islands.